Nanay nang masiguro lamang ng kanyang mga anak ay magkaroon ng mabuting pamumuhay. Pero ang kabalintunaan, mga kapatid, ay ang sakripisyo ito ang siya ring pumukpog o pupukol sa kanyang espesyal koneksyon. Ang buong kwento ni Martha, mga kapatid, yan po ang ating masusubaybayan, susundan sa loob po ng 2 oras. Sa oras na 10:06, atin na pong simulan ang dulang sinulat ni Jen Recato Danio. At abiso ko sa inyo, ihanda na po ang inyong mga panyo at panyolito. Ito na po ang ating simula dito sa Sana Lord, ang dulang pinamagatang Hindi Kita Malimot.
Aling Marta, hindi niyo yata ininom yung mga gamot na nireseta ko sa inyo. Saka mag-isa lang ba uli kayo ngayon?
Ay, naku, Dok. Nakalimutan ko kasing bilhin ang gamot eh. At saka, may nagbigay sa akin ng pamahid na ginamit ko rito sa sugat ko sa paa. Eh kaso, parang mas lumala naman. Masakit ito, lalo na sa gabi. Nahirapan pa rin ako maglakad minsan.
Ah, ganun ho ba? Eh, dala niyo ba yung pamahid para makita ko? Eh, naku, hindi po kayo dapat basta gumagamit ng kung ano-ano sa katawan ninyo kapag nagkakasugat kayo. May diabetes kasi kayo, Aling Marta. Wala huli kayong kasama ngayon? Mas mabuti sana kung makakausap ako na kasama niyo sa bahay.
Eh, wala ho akong kasama sa bahay, Dok. Ang tiya ko na matanda na, hindi ko na rin naman maisama dahil mas hilig maglakad kaysa sa akin.
Teka, nabanggit niyo nung nakaraan na may ginamot ang dad ko noon na anak ninyo, hindi po ba?
Ay, oho. Sina Jerwin at Camille. Ang tatay niyo ang nagpagaling sa kanila dati.
Oo. Hindi po ba kayo masasamahan ng kahit sino sa dalawang anak ninyo?
Hindi okay. Busy kasi. Alam ko ba, ang anak ko si Jerwin, engineer na sa ibang bansa. Yun, si Camille naman, ang bunso ko. Nasa Maynila at tumutulong mag-asikaso ng mga negosyo nila ng asawa. Eh, kaya ko naman kasing mag-isa, Dok. Ayoko abalahin pa sila.
Mas mainam po kasi sa inyo na may kasama kayo sa bahay, makakausap rin sa kalagayan ninyo. Sa lab test niyo po ba, ano, kasi ganito eh, yung lab test niyo, may lumalabas na problema kayo sa kidney. Dahil dito, may mga kailangan Kayong gawin na procedure at mga gamot na bibilhin.
Ay, yung hirap ko ho sa pag-ihi at pagmamanas. Dahil ba yun sa kidney at hindi sa diabetes? Eh, ano hong kailangan kong gawin daw?
Sa babang reseta ng gamot para sa sugat ninyo, sugar. Ire-refer po kay isang espesyalista. At makakabuti po kung may mga kasama rin kayo sa susunod na konsultasyon. Sabihin niyo po sa mga anak niyo ang kalagayan niyo ngayon. Mga Aling Marta.
Ah, eh, sige ho.
Kasabay ulit tayo.
Kumusta? Wala yung tatay mo?
Oho. May kasama na ba kayo ngayon? Kausap mo na yung doktor?
Ay, wala eh. Eh, hindi pa rin alam ng mga anak ko ang kalagayan ko.
Akala ko, sabi niyo eh. Tatawagan niyo sila.
Eh, nahihiya kasi akong makaabala. Mabibigyan ko na naman sila ng problema. Kung kailan na ang buhay nila, magpapabigat pa ba ako?
Bakit niyo naman nasasabi yan? Sigurado kung alam na nilang pinagdadaanan niyo ngayon. Lalo na yung sugat niyo sa paa. Mag-aalala pa yung mga yun.
Siguro. Sa totoo lang, hindi ko alam eh. Matagal ko nang hindi nakausap ang mga anak ko at kahit ang ama nila. Hindi rin naman sila nangungumusta. Eh baka nga nakalimutan na ako. Hindi naman ho siguro. Ay nako, huwag ka nang mag-alala dahil hindi naman masama ang loob ko. Malala.